Hello, what's up mga pogi? So ayun mga pogi for this video. So ayun mga pogi, ngayon lang ako naka-uwi sa amin kasi nga uh, meron akong ginagawa. So update sa mga tami mga pogi. May ay ayo pa nga na may kay ano tiyan may. So sobrang laki ng tiyan niya mga pogi. So tingnan niyo mga pogi, sobrang laki na ang kaniyang tiyan. Yan, bibe. Ah, yan. Ah, yun. So, yun mga pogi, sobrang laki ng kanyang tiyan mga pogi. Tapos, hindi pa kami naka-prenatal. Ay, naka, naka-pa-check up or naka-ultrasound. So, siguro magpa-ultrasound kay mga pogi. Mga seven months. Kay ito, mga five months pa ito mga pogi. Ah, yun. So, yun mga pogi. Grabe. So, ngayon lang ako naka-uwi. So, tapos na kaming kumain mga pogi. So, dito muna kami mag-standby. Kasi nga, ay, ako. Kasi mga pogi, wala kami ano, matambayan. So, dito lang, so, dito lang muna kami. So, yun. So, uh, no. So, lahat ng mga babae may tama. May tama ka pa rin. Yeah. Yun, so. At ayun mga pogi. So, bali mga pogi, nung, nung nandun ako sa, ano, sa amin mga pogi, sa, doon sa Bukidnon, tapos pumunta kami ng Claveria. So, kapag, na, kapag natutulog ako mga pogi, hindi ako makatulog ng maayos kasi nga yung isip ko, yung puso ko, nandito sa kanya mga pogi. Ayun, dito sa kanya. So, bali mga pogi, kapag, kapag papa ka na talaga, so, gawin mo na yung lahat para sa anak mo. So ako mga pogi, iwan ko mga pogi kasi nga wala pa akong ipon, kahit piso, kahit piso mga pogi, wala pa talaga akong ipon. So iwan ko mga pogi kung anong, anong gawin ko kapag lumabas ito mga pogi. Kasi nga, uh, yun, pampers, mga diaper, dayon, um, gatas ng bata. So iwan ko kung saan ako kukuha ng ganyan, pangbili. So yun, di ko talaga inasahan mga pogi. So, yun. So, nata so nasa tamang edad na tayo mga pogi. So, ano naman yung magawa natin? So, di ba, yun. So, darating naman tayo na ma- ma- mayroong anak. So, yun. So, tanggapin lang natin yung katotohanan mga pogi. Hindi na natin maiiwasan. So, bale mga pogi, kapag lumabas to mga pogi, ang plano namin mga pogi, ah, uh, Kapag meron akong sweldo sa pag sa pag sa pag-vlog ko mga pogi, bibili ako ng sariling yuta, tapos uh, papatayuan ko ng bahay. So kahit maliit lang mga pogi, at least meron. So kasi nga mga pogi, kapag nagre-renta kami mga pogi, sobrang gastos, bayad sa renta, pagkain, tapos pang araw-araw mga pogi, grabe, sobrang sobra talaga hassle. So di ko alam kung saan ako magsimula. Talaga gusto gusto ko mag mag ano, mag-business, pero kaso hindi ko alam kung ano ang business ko mga pogi. Okay lang yun mga pogi, at least kaya pa rin. So yun mga pogi. So matulog muna mga pogi kasi nga um, meron kaming gagawin mga pogi. Ay, yo, man! So yun ang vlog mga pogi. Grabe, picture muna tayo. Yan. So yun mga pogi, let's go. Mister Pogi T V Vlogs. Bye bye.